Uh, so ayan mga kamaster, dumating na yung ano natin, uh, yung package natin. Uh, sa Lazada yan. Umorder pala ako ng reel. So mag mamimigay na naman tayo ng fishing rod tsaka fishing reel niyan. Ayan. Unbox na natin yan. Ayan. So siguro ito, ah, mamimigay tayo ng reel niyan. Ayan.
Ano tatak? Ano tatak?
Ah, tatak niyan. Ah.
Try, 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 try. Ito, ito.
Puta nila, kasakit na to. <laughs> Fuji! Ay, yung inano nating reel. Ayan. Ah, bago natin reel na dumating. Inasanting natin yung extra tol. Ayan. Ganda, oh, may extra pang ano. Ayan yung in-order natin, three thousand series siya. Ayan. So, mamimigay tayo ng rod sa mga kapwa natin na angler. Ayan, sa mga di ano lang. Sa mga di kahoy na ano, fishing, pang fishing nila, yan. Ito yung isa. Ayan.
Para pati meron ka ba?
Na.
Ano nila, anak ka?
Kanila, kaya ako. Ayan. Ito pa yung isa. Ayan, dalawa yung in-order natin mga kabayaw ka fishing. Ayan. May ano, di ko alam, may extra palang ganito. Ayan. Ayan, pamimigay nating reel. Ayan.